Mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kayos, tayo na po ay magkakabit ng fuel pump, no, ng HOWO 420. So mga kayos, nung nakaraan na ginawa ko po siya ng video at atin pong diniagnose at atin pong nakita na sira po yung kanyang fuel pump sa kanyang fuel filter separator. So papalitan po natin at saka yung kanyang priming pump kit. Kasama na rin po yung kanyang mga fuel hose. So yun mga kayos, no. Pero bago po tayo dun mga kayos, gusto kong magpasalamat, i-shoutout si Justin Briton ng LCBA Trucking, no? Maraming maraming salamat po sa kay Caseria Peter, shoutout sa iyo, maraming maraming salamat. Sa kay Ryan Cuervo, maraming maraming salamat po sa pagsuporta at pagtitiwala sa ating YouTube channel. So yun mga kayos, tara, samahan niyo po ako, tayo na po ay magkakabit na po. So ayan mga kayos, yung ating bagong binili na fuel pump, no, sa ating water separator, fuel water separator. Ito na yung bago. Ito yung ating luma. Ayan, so pagbubumbahin natin yan mga kayos, wala po siyang tumutunog. Ayan. Ayan. Kahit bombahin ko, wala. Ayan. Pero kapag ito yung binili ho natin mga kayos, dapat gaganyan po yun siya, oh. Ayan. So dapat humihigo po yan. Ayan. So mga kayos, palit po tayo ng water separator at saka ng pump at saka yung ito na po yung ating bago. Hawakan mo nga yung karton. Ayan. So ito na siya mga kayos. Yung bagong pump at saka yung bagong water fuel separator. So bago natin siya ikabit dyan, lagyan natin to siya ng diesel para madali po siyang tumigas. Di na po tayo matatagalan sa pagbubumba bago natin siya malagyan ng diesel. So ganun po mga kayos, tulad lang din po ng pagkabit ng fuel filter na lalagyan ng diesel po ito, pupunuin bago ikakabit. So yun, lalagyan po muna natin ng diesel to mga kayos. So yan na mga kayos, nalagyan na natin siya ng diesel. Ayan. So ngayon yung ating pump, kakabit na po natin siya sa ating pump, no? Bago natin din siya doon ikabit sa ating bracket po nito. Ito po yung dalawa na yan, may tornilyo po yan na number 15. So kakabit na po natin siya dito mga kayos. So mga kayos, huwag nyo kalimutan dito na higpitan yung kanyang drain plug para hindi po tumagas. So ganyan lang po. Tapos doon na po natin siya higpitan mamaya. Okay. Tara, ikabit natin. So ito na yung kanyang tornilyo mga kayos.
Isa. Dalawa. Ayan. Higpitan lang yan mga kayos.
Bye. Oh. Kausapin mo si Jirel.
Push lang na ito. Push.
Pre.
Ayan. So higpitan natin siya mga kayos ito.
Na ako si Bagsia. Bagsia, kaya lang nabalik. Lain ito yung bracket kay di mo kita kay. Puntahan niya baboy.
Ayan, so number 16 po pala to siya mga kayos, yung tornilyo nito, yung ulo. Ayan o. So yun lang siya mga kayos. Tapos ihigpitan na lang po natin ito.
Lagyan mo ng silicone din eh. Yung takbo ato. Piso. Dapat, pre. Kuha ka rin daw ng ano, tornilyo, DCT ang number.
Ayan. So yun na. Nahigpitan na natin siya. Yung dalawang DC size. Tapos naikabit na natin yung fitting na 24. Testing natin siya habang wala pa po yung isang fitting dito galing supply. Bubumbahin natin siya kung tutunog. Ayan. So tumutunog po siya. Okay na po yan. So kakabit na natin yung supply dito. Ayan. Tapos napalitan na rin po natin yung apat na priming pump kit po dyan. Yung plastic na may spring. Asan yung pinagpalitan natin? Ano ako? Papalitan na lang din natin ng fuel line hose. Fuel hose dito.
Kinananan natin
Ayan.
kagabi papuntang Caloocan ba?
So okay na to siya mga kayos kasi may laman na siya.
Di ba yun yung
Hindi na tayo mahirapan pa na maglagay ng laman nito. So basta magkakabit po kayo, lagyan nyo ng diretso na. Lagyan nyo na ng laman kagad yung filter. So ito mga kayos yung ating pinagpalitan. Apat na piraso po ito. Yan. So stay tuned na mga kayos at mamaya pagka na kabit ko na yung mga fuel hose niya, i-start po natin at i-road test. So yun lang muna mga kayos. Mga kayos, naikabit na natin yung mga hose po niya. Nalagyan natin ng clamp. Bubumba natin siya dito sa ating fuel pump, no, ng water separator. So yan, matigas na kasi nakapag bomba na rin po ako. So check mo muna kung naka-neutral. Okay, sige. Sasabayan ko bomba.
Ge! Yun. Saglit lang mga kayos, sumandar. Yan. Kasi nakapag-blade na tayo dito. Tsaka ito mga kayos, maganda na po kasi yung ating pump. Ito. Dito. Dalawa pong bomba nito mga kayos dito sa fuel pump niya, sa filter, ayan. At saka dito. Ito po. Ayan o, priming pump din po ito mga kayos. Sa kanya naman to dito, ang priming pump assembly, yan. Ayan po. Ayan. So ayan mga kayos, umandar na. Ha? Ayan. Road test na kami. Okay. Naibasahan na. Nung nakaraan, pagka may ano ka, may ahon, pag piniga mo, nasiyok. Pumipiyok. Ayan. Tinatapon-tapon niya yung katawan niya, no? Ayun. Mamaya doon sa may papuntang LTO, ahon yan doon, no? Na-testing natin doon. Ah. <laughs> Ayos yung hatak, ah.
Basta hindi na siya pumiyok sa ahon, okay na yan.
Oo, pag nakikita ko sa pahon. Tapos siya, ako na lakas niya.
Kapag ka ganito, nawawala na. Na ito, wala na. <laughs> Nawawala na yung ahon. <laughs> Nawawala na ang ahon sa kanya. Ayan, sixta? Sixta high? <laughs> Ayan, so okay na. Yun mga kayos, okay na, na-testing na po natin at wala na po siyang palya. Kahit sa ahon, hindi na po siya namamalya, hindi na po siya namamatay. So okay na siya mga kayos. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share at saka press po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong sa ating mga kasamahan na mekaniko at lalong-lalo na sa mga baguhan na gustong matuto. So yun lang mga kayos, at saka paki like and follow naman po yung aking Facebook page. Ayan po. Ayan. Maraming maraming salamat. God bless.